Hello guys. Ito pala ang gulay namin ni Giselle, guys, oh. Tingnan mo ang among suba, guys. Di ba? Law-oy. Law-oy, guys, ang tawag nito law-oy, law-oy siya, law-oy. Sino kumain ng ganito, guys? Hulaan ko hindi kumain yung mga mayaman dito. Mga mayaman hindi makakain ng ganito, guys. Dito nila alam. Kasi ang alam sa mga mayaman, guys, ay mga karne lang naman yung gusto nila, guys. Makakita ka ng mayaman nga kumain ng gulay, himala lang yun. Himala lang yun siya, guys. Kumain sila ng gulay nga ganito. Pero kasagaran talaga kumain ito, guys. Yung mga ano lang, simpleng tao lang, ganito. Mayaman, mahirap kumain ng ganyan, guys. Magtaka sila baka ano to, kain ng ano. Pero kami, guys, sus, pinakapaborito, guys, oh. Tingnan nyo, oh. Super yummy, guys, para sa amin, guys. Tapos may bagoong ka. Oh, wow. Ito talaga ang makapabusog sa amin, guys. Hindi yung ano, mga karne-karne dyan. Yun lang, guys, support this video, guys. Gulay lang naman to, pero masustansya, fresh na fresh, guys. Galing sa puno, ah. Itong papaya dyan sa gilid. Yung alugbati at saka ano, saluyot sa ilabyuda. Oh, di ba? At ito na siya, guys. Ito na talaga siya.